Hi guys! Ayan, for today's video, wala tayong bulaklak. So, maghahanap tayo sa palengke ngayon kasi wala akong makuha ng flowers. Yung binibinta ko kasangkapan ng aking overload. So ngayon, pupunta tayo sa palengke, Pasay Palengke, para maghanap ng bulaklak at sa kantas na ng mga flowers ngayon. So, gamit natin yung sasakyan ko na GWM. So, ako magda-drive. Let's go!
Ano? Guys, papunta kami ngayon sa
Ayan, ito na. First time ko magda-drive.
Baclaran.
Sorry, hindi naman pala first time. Matagal na. So, dito tayo. So ayan, ang ganda-ganda ng sasakyan ko pa rin, di ba? Ang ganda-ganda ng GWM. Gamit na gamit ko talaga araw-araw. Kaya naman, shout out sa GWMUN. So, binigay nyo sa akin ito. Thank you so much. So, gagamitin na natin guys. Sakay na tayo. At syempre, ako magda-drive. Bubuksan ko yung pinto. Palengke, guys.
Yan, ay guys. Super ganda na.
So, nakakahiya naman sa aking mga kasamang mga lalaki. So, ako na mismo ang magda-drive pag-drive natin sila.
Oh yes.
So, ngayon, pagdating natin sa palengke, ay, parang may nakaano, seatbelt mo, pre. Tumutunog.
Hindi, tignan mo dyan sa ano kung ano na.
Ay, hindi, seatbelt, may pinto na bukas.
Dyan sa'yo ano.
Mayroon.
Over sa'yo.
Pakisara muna, nag-warning tayo.
Yan.
So, ayan, for today's video. Gusto niyo nakabukas lang tayo? <laughs>
Yan, para walang aircon.
Ano walang aircon. Okay yan.
O, di ba? GWM, gamit na gamit at saka napaka-smooth talaga niya i-drive. So, di ba? Si Diwata ay hindi masyadong nagda-drive kasi nga may driver ako. Eh, siyempre, pag tinanggal ko yung driver ko, mawala naman silang trabaho, kawawa naman. <laughs>
Mahirap na.
Mahirap naman talaga, di ba? Ako marunong ako mag-drive, pero siyempre may driver ako, tulong ko na din sa kanya kasi alam mo na, pag nawalan siya ng trabaho, tinanggal ko kasi marunong ako mag-drive, wala naman siya sa source of income, kawawa naman, di ba? Siyempre, tulong din tayo. So, one is the reason, guys, kung bakit may driver si Diwata.
Bye.
Pero, personal guys, sa mga hindi nakakaalam, marunong din ako mag-drive, manual at saka matic. And I have a professional driver license. So,
Congratulations. Uy, putra.
go!
Ayan si Mamang Diwata ngayon ng, ha?
Siyempre, kailangan natin huminto. Ay, buksan.
Yan.
Ayan,
Ay, paano magpa-sounds ka?
Hindi sounds yan, aircon para.
Copyrights tayo.
Sounds ba yan? Eh, aircon na yung binuksan ko.
Ganda tal. Anong kaninong ano ganda ng sakyan na to, ha? Oh, ganda ng aircon, oh.
Automatic to. At saka ang ganda niya, very high-tech.
Wow. Anong company nagbigay?
Bigay ito sa akin. Ito yung bigay sa akin ng GWM na kung saan, actually talaga, plano kong bumili ng sasakyan na magagamit ko siya araw-araw sa palengke ko, yung may kargahan. So, Good choice. Napaka-bait talaga ni God kasi binigyan ako ng GWM. Ito na nagamit natin ngayon na hindi ko na kailangan bumili kasi nagagamit ko na siya ngayon. So, ang laking bagay nito para sa Diwata Pares Overload at kay Diwata na kung saan ito ang ginagamit nating service araw-araw para mamalengke tayo. Pag may mga lakad tayo, may mga ganyan, mga inviting, inviting. So, yun. Ang laki, gamit na gamit siya.
Diwata.
Ayan guys, for today's video, nandito na tayo sa palengke at mamimili na tayo ng mga kailangan natin. May pagtawaran tayo, may pagbaratan tayo dito ngayon. Let's go!
Uy, Diwata!
Hala, si Diwata!
Uy, si Diwata andito na!
Ano, ha? Ano? Isang tao? Ano yan, kuya?
Diwata sa palengke.
Mamaya, bibili ako lang gunisa. Ang ingay pala sa palengke, guys, akla. Wala.
Ay, bata! Ano ba?
Utangin mo naman ako.
Ay, wala problema.
<laughs> Bulaklak, kailangan ko ng bulaklak.
Ano ba?
Wala ka naman nun eh.
Walang bulaklak, nagmamahal ang bulaklak ngayon.
Kaya nga, lahat ng nagmahal.
Hoy, mamaya 40.
Mamaya kuha ko barbecue, mamaya.
Hoy, 40! Hoy, vendor ka na rin, Diwata.
Yeah, I am a certified vendor. Ay, wala kayong bulaklak?
Wala na.
Wala ba lahat? Bakit? May stock kayong bulaklak? Ay, bulaklak. Wala. Lahat talaga walang bulaklak. Ayan guys, sa lahat ng customers ko, walang bulaklak. Lahat, iikot na natin. Wala na ba dito? Walang flowers? Flower pot?
Hi, madam.
Ay, bili kayo tayo ng bangos na magluto tayo. Bangos? Wala.
Picture tayo, madam.
As in, walang bulaklak talaga kahit saan? Bakit? Mahirap ang supply ng bulaklak, no? Kaya pala nagtataasan na, nagkakaubusan ng stock. Okay na?
Walang bulaklak, kuya.
Padaanin mo yung artista, padaanin mo.
Utang. Ito ang pinaka-boss ko. Ito ang pinakamayaman.
Hindi, siya po, boss ko.
Walang bulaklak?
No, darling, come here.
It's your turn. Nasupplyan mo ako ng flowers ngayon. Wala. Mahal nga eh. Dito. Walang flowers?
Walang flower, madam.
Talaga, ano gagawin natin?
Alam mo na dyan, tayo na may
Walang flower, madam. Walang
Bulaklak. Kahit saan wala. Wala. Wala talagang bulaklak.
Ay, Diwata. Pa-picture tayo, pwede ba?
Yes, ang camera. Naku, wala palang cellphone.
Ay, cellphone mo eh. Cellphone, meron cellphone.
Mother, walang bulaklak. May parating ako ngayon. 3 tons. Ang problema ko wala.
Yes.
Ano, worth ano? Worth 3,000. Ano yung malalaki ha?
Yung gaya niya dito, guys.
Baliktad yung camera mo.
Ah, sorry. Saan ba yun?
Ito.
Medium na. Medium.
Sige, sige. Kaya lang, huwag mo nang galawin. Ako na.
Ayan mo, wala na.
Ang atin nyo, halos araw-araw ngayon lang kasi busy. Sobrang busy.
Saan yung pinamili mo?
Langgunisa lang. Walang bulaklak eh. Walang mga bulaklak eh. Saan ka umikot?
Kayo dyan.
Tapusin na lang natin.
Sa ano daw, sa Guadalupe. Asa na si Jake? Ayun. Ayan, pabalik na tayo ng tindahan. <laughs> Let's go, balik na tayo sa tindahan.